Hi, welcome sa lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. Sa isang gabi na matinding ulan, isang heneral ang nakatayo sa harap ng nasusunog na baryo. Ang kanyang mga kamay ay puno ng dugo, at ang kanyang pangalan ay binubulong ng mga tao, ang Taksil. Ngunit sino nga ba ang tunay na taksil? Ang lalaking pinili ang kapayapaan kapalit ng katotohanan, o ang bayan na kumalinga sa kasinungalingan? Habang lumalalim ang dilim, isang tinig ang bumalik mula sa kanyang nakaraan. Isang tinig na magbubunyag ng lihim na magpapabago sa kasaysayan. At sa sandaling iyon, nagsimula ang laro ng takot, kapangyarihan, at katotohanan. Kung gusto mong malaman kung ano ang tunay na nangyari sa likod ng Bahay ng Anino, at sino talaga ang tunay na taksil, pakinggan mo ang buong kwento hanggang sa dulo. At huwag kalimutang mag-subscribe at mag-comment ng iyong palagay, dahil baka ang susunod na lihim na aming ibubunyag ay mas malapit na sa katotohanan kaysa sa inakala mo. Sa ilalim ng malakas na ulan, isang lalaking nakasuot ng lumang uniporme ang nakatayo sa harap ng nasusunog na baryo. Ang kanyang pangalan, Heneral Vergara. Ngunit sa mga mata ng mga tao, isa siyang taksil. Tahimik ang paligid, maliban sa sigaw ng mga bata at lagitik na apoy. Ang kanyang mga kamay ay nanginginig habang hawak ang baril. Ang parehong baril na minsan ay ginamit niya upang ipagtanggol ang bayan. Ngayon, iyon din ang sandatang nagdala ng dugo sa kanyang pangalan. Para sa kapayapaan, bulong niya. Ngunit sa kanyang loob, alam niyang kasinungalingan iyon. Ang kapayapaan ay hindi kailanman binibili ng takot. Ngunit bakit niya ito ginawa? Sino ang nag-utos? At bakit tila siya mismo ang may lihim na hindi kayang ibunyag kahit kanino? Sa likod ng ulap, kumidlat. Sumilip ang anino ng isang lalaki sa bundok. Isang dating kapwa sundalo, si Kapitan Ramos, ang tanging nakakaalam ng tunay na dahilan ng pagkakanulo. Sa loob ng kampo, kumakalat ang balita. Ang mga tauhan ni Vergara ay isa-isa nang naglalaho. Walang bakas, walang sigaw. Tanging isang mensahe ang natatagpuan sa mga dingding ng kampo. Ang dugo ay may kapalit. Habang lumalalim ang gabi, narinig ni Vergara ang mga yabag sa labas ng kanyang tent. Dahan-dahan siyang bumunot ng baril. Ang hangin ay tila humihinto, at sa pagitan ng bawat patak ng ulan, narinig niya ang isang tinig. Naalala mo ba ang sinumpaan mong bayan? Nabigla siya. Ang boses ay pamilyar. Isang tinig mula sa nakaraan. Isang tinig na matagal na niyang nilibing kasama ng kanyang mga alaala sa digmaan. Lumapit siya sa labas ng tent. Nakaabang ang mga anino. Ang liwanag ng kidlat ay sumilay sa mukha ng isang tao. Isang mukha na matagal na niyang inaasahang hindi na makikita muli. Ramos. Ang tanging nasambit niya. Ngunit bago pa siya makagalaw, isang putok ang bumasag sa katahimikan ng gabi. At sa pagitan ng usok at ulan, isang sulat ang bumagsak sa kanyang paanan. Nakasulat sa dugo. Ang tunay na taksil ay hindi kailanman maliligtas sa sariling anino. Ang kanyang mga mata ay nanlaki. Sapagkat sa ibabang bahagi ng sulat, May pirma. Isang pirma na kilala niya ng lubos. Isang pirma na siya mismo ang gumawa. Ang pirma ni Heneral Vergara. Natigilan siya. Ang hangin ay tila huminto. Ang mga patak ng ulan ay naging tila mabibigat na bato na bumabagsak sa kanyang balikat. Paano possible? Sino ang nakasulat nito? Bakit ang kanyang sariling lagda ang nasa ibaba? Lumuhod siya at dinampot ang sulat. Basang-basa ng ulan, ngunit malinaw ang bawat titik. Habang tinititigan niya ito, muling sumigaw ang kidlat sa kalangitan. At sa sandaling iyon, nakita niya ang mga aninong gumagalaw sa paligid ng kampo. Mga siluetang parang multo ng kanyang nakaraan. "Ramos," sigaw niya. Ngunit walang tugon. Ang tanging narinig niya ay ang ugong ng hangin at ang mahihinang yabag sa putik. Lumapit siya sa kanyang baril. Nakaamba, handang pumatay kung kinakailangan. Ngunit sa puso niya, alam niyang iba ang laban na iyon. Hindi iyon laban ng bala. Laban iyon ng konsensya. Sa dilim, may liwanag na sumilay mula sa maliit na kubo sa gilid ng kampo. Parang may nag-abang. Dahan-dahan siyang lumapit. Bawat hakbang ay may kasamang alon ng kaba at alaala. Ang mga larawan ng digmaan ay bumalik sa kanyang isip. Ang araw na pinatay niya ang kanyang mga kababayan. Ang utos na kanyang sinunod. Ang kapalit na hindi niya kailanman maipaliwanag. Nang buksan niya ang pinto ng kubo, amoy na amoy niya ang usok ng kandila at lumang papel. Sa gitna, may lumang mesa. At sa ibabaw nito ay may nakalatag na mapa. Isang mapa ng kanilang mga kampo. May mga bilog na pula sa bawat lugar kung saan nawala ang kanyang mga tao. At sa tabi ng mapa, may isang lumang larawan. Siya at si Ramos, magkatabi, nakangiti, bago pa man masira ang lahat. Ngunit sa likod ng larawan, may nakasulat na pangungusap. Ang tunay na kaaway ay nasa loob ng iyong puso. Huminga siya ng malalim. At sa sandaling iyon, narinig niyang may pumasok sa kubo. Ang yabag ay mabigat, matatag. Isang yabag ng taong sanay sa digmaan. "Matagal kitang hinintay, Heneral," sabi ng boses sa likod niya. Dahan-dahan siyang lumingon. Si Ramos. Ngunit ang anyo ni Ramos ay tila hindi na tulad ng dati. Ang kanyang mukha ay may mga peklat. Ang kanyang mga mata ay malamig. At sa kanyang dibdib ay may nakasukbit na lumang medalya na minsan ay pagmamay-ari ni Vergara mismo. "Ramos, buhay ka. Buhay ako dahil pinili kong huwag sumunod sa kasinungalingan mo." Tumawa si Ramos, mahina ngunit puno ng pait. "Naalala mo pa ba ang araw na binigyan tayo ng utos na sunugin ang baryo ng San Felipe?" Tumango si Vergara. "Utang iyon sa bayan, hindi sa akin." Ngunit bago pa siya makapagsalita ulit, itinutok ni Ramos ang kanyang baril. "Hindi bayan ang iyong pinagtanggol. Kapangyarihan, Vergara. Ikaw ang dahilan kung bakit libo ang namatay. At ngayon, panahon na para pagbayaran mo." Tahimik. Ang mga kandila ay unti-unting naupos. Ang dalawang dating magkaibigan ay nagkatitig. Dalawang sundalo, dalawang kaluluwa, na parehong biktima ng digmaan at ambisyon. Ngunit bago pa man pumiglas ang baril ni Ramos, isang malakas na pagsabog ang yumanig sa kampo. Ang mga pader ng kubo ay gumuho.
At sa gitna ng alikabok at apoy, narinig ni Vergara ang sigaw ni Ramos. Isang sigaw na nagmula sa sakit at pagkabigo. Nang magmulat si Vergara, nasa gitna na siya ng abo. Wala si Ramos. Ngunit sa tabi niya, may isa pang sulat. Kung gusto mong malaman ang katotohanan, hanapin mo ang Bahay ng Anino sa ilalim ng bundok ng San Cristobal. Doon mo makikita kung sino talaga ang taksil. Muling kumulog ang langit. Sa loob ng kanyang dibdib, may apoy na muling nagliyab. Hindi na ito apoy ng digmaan, kundi apoy ng paghahanap ng katotohanan. Kinuha niya ang kanyang espada. Ang parehong espada na minsang ginamit niya sa laban, at nagsimulang maglakad palayo sa kampo. Ang ulan ay patuloy na bumabagsak. Tila nililinis ang mga kasalanan ng nakaraan. Ngunit sa bawat hakbang, lalong bumibigat ang kanyang puso. Pagdating niya sa paanan ng bundok, natagpuan niya ang isang lumang kuweba na halos natatakpan ng mga halaman. Sa itaas ng pasukan, may nakaukit na simbolo. Isang mata na nakamasid. Ang sagisag ng lumang samahan ng mga heneral na lihim na kumokontrol sa pamahalaan noon. Bahay ng Anino, mahina niyang binigkas. Habang pumapasok siya, ang lamig ng hangin ay parang mga daliring humahaplos sa kanyang batok. Ang tunog ng tubig na tumutulo sa mga bato ay parang pagtiktak ng orasan. Isang paalala na papalapit na siya sa katotohanan at sa kapahamakan. Sa loob, may mga larawan sa dingding. Mga mukha ng mga sundalo, mga pinuno. At sa pinakagitna, ang larawan ng isang batang opisyal, si Vergara mismo. Nakangiti, habang tinatanggap ang medalya mula sa isang matandang heneral. Ngunit may kakaiba. Sa likod ng larawan, may nakasulat na mensahe. Ang unang kasinungalingan ay nagsimula sa sarili mong paniniwala. Muling sumiklab ang mga alaala. Ang unang utos ng kanyang pamunuan. Ang kanyang pagdududa. Ang araw na pinili niyang manahimik kapalit ng ranggo. Ngayon, naunawaan na niya. Hindi siya ang unang taksil. Ngunit siya ang naging kasangkapan ng mas malaking kasinungalingan. Bigla, narinig niya ang mga yabag sa likod niya. Hindi isa, kundi marami. Mula sa dilim, lumabas ang mga lalaki na nakasuot ng itim. Mga mata nilang kumikislap sa ilalim ng liwanag ng sulo. At sa gitna nila, isang matandang heneral. Ang taong minsang itinuring niyang ama sa serbisyo. Maligayang pagbabalik, Heneral Vergara. Ang sabi ng matanda, malamig at mabagal. Matagal ka naming hinintay. Gayon, panahon na para ibalik ang iyong tungkulin. Anong tungkulin? Tanong niya. Ang kamay ay mahigpit na nakahawak sa espada. Ang tapusin ang sinimulan mo. Sagot ng matanda, habang inilalapit sa kanya ang isang lumang kahon. Binuksan ito. Nandoon ang medalya. Ang simbolo ng kapangyarihan na minsang tinanggap niya. Ngunit sa ilalim ng medalya, may isa pang bagay. Isang dokumentong may tatak ng pamahalaan. At sa ilalim nito, ang pangalan niya mismo. Sa ilalim ng salitang, Commander ng Operasyon, Paglilinis. Napahinga siya ng malalim. Sapagkat ngayon ay malinaw na ang lahat.
Siya ang naging utak ng mga pagpatay. Siya ang ginamit, ngunit siya rin ang pumirma. At habang dahan-dahan niyang inilalagay ang dokumento sa mesa, isang tinig sa dilim ang muling bumulong sa kanyang likod. "Hindi mo kailangang labanan ito, Heneral. Isa ka sa amin. Palaging isa sa amin." Nang lingon siya, walang tao. Ngunit ang mga mata sa paligid ay nakatitig. Tila nag-abang ng kanyang desisyon. Muling sumanib. O wasakin ang sistemang siya mismo ang bumuo. Hinawakan niya ang baril. Tumingin sa madilim na kuweba. At mahina niyang sinabi, "Kung ako ang anino, panahon na siguro upang harapin ko ang sarili kong liwanag." Ang mga sundalo sa paligid ay nagsimulang gumalaw. Ang mga sandata ay nakatutok. Ang katahimikan ay parang unos bago ang bagyo. At sa gitna ng lahat, ang mga mata ni Vergara ay muling nagningning sa apoy ng isang bagay na matagal nang nawala sa kanya, pagpapasya. Ngunit bago pa man siya makaputok, isang malamig na kamay ang humawak sa kanyang balikat mula sa dilim. Isang boses ang bumulong sa kanyang tainga. At sa sandaling iyon, naramdaman niya muli ang presensya ni Ramos. "Hindi pa tapos ang laban mo, Heneral." Mahina ngunit malinaw ang tinig ni Ramos. Tila nagmumula sa hangin mismo. Napalingon si Vergara. Walang tao. Ngunit ang kamay na humawak sa kanyang balikat ay malamig. Totoong naroon. Parang multo ng konsensyang matagal niyang tinakasan. "Ramos?" Ang tinig niya ay basag. Puno ng pagod at pagsisisi. "Ang katotohanan," sambit ng tinig, "ay hindi mo kailangang ipagtanggol gamit ang bala, kundi harapin sa dilim ng sarili mong puso." Bumigat ang kanyang dibdib. Ang mga sundalong nakapaligid ay hindi na gumagalaw. Tila huminto ang oras. Ang mga sulo ay nagliyab na mas maliwanag. Ang mga anino ay sumayaw sa mga pader ng kuweba. At sa gitna ng lahat, ang mukha ni Ramos ay unti-unting lumitaw sa liwanag. Maputla, may mga sugat, ngunit buhay. "Hindi mo ako pinatay," mahina nitong sabi. "Ngunit pinatay mo ang lahat ng paniniwala natin." Tumulo ang luha ni Vergara. Isang bagay na hindi niya nagawa sa loob ng maraming taon. "Ginawa ko lang ang iniutos sa akin," mahinang tugon niya. "Hindi iyon ang utos ng bayan," sagot ni Ramos. "Iyon ang utos ng takot." Tahimik silang dalawa, habang ang mga sundalong nasa paligid ay nagbaba ng mga sandata. Ang matandang general ay tumingin kay Vergara. Nakita sa kanyang mukha ang pagod ng maraming dekada ng kasinungalingan. "Kung talagang gusto mong tapusin ito," sabi ng matanda, "tapusin mo kami. Tapusin mo ang sistemang ikaw mismo ang bumuo." Lumapit si Vergara sa kahon ng medalya. Pinulot niya ito. Tinitigan ang makintab na ibabaw. Ang simbolo ng lahat ng kanyang pinaghirapan. At lahat ng kanyang sinira. Walang kapangyarihan ang medalya kung wala itong dangal, mahina niyang sabi, bago ito itinapon sa apoy ng sulo. Sumiklab ang apoy. Ang liwanag ay tumama sa mga mukha ng mga sundalo. Tila sumisigaw ng paglaya. Ang matandang general ay napaatras. Ang takot ay muling bumalik sa kanyang mga mata.
"Hindi mo alam ang ginagawa mo, Vergara," sigaw niya. "Kung masisira ito, masisira rin ang kapayapaan." Ngunit ngumiti si Vergara. Isang ngiting mapait ngunit totoo. "Kung ang kapayapaan ay itinayo sa dugo, hindi iyon kapayapaan, iyon ay tanikala." Isang putok ang umalingawngaw. Ang bala ay tumama sa dibdib ng matanda. Ang kanyang katawan ay bumagsak sa sahig ng kuweba. Ngunit ang putok ay hindi galing kay Vergara. Si Ramos ang bumaril. "Hindi mo kailangang madumihan ulit ang iyong mga kamay," sabi ni Ramos habang ibinababa ang baril. "Ginawa ko na para sa ating dalawa." Sa labas ng kuweba, ang ulan ay muling bumuhos. Ang mga sulo ay namatay isa-isa. At tanging ang apoy mula sa medalya ang naiwan. Dahan-dahang naupos. Tahimik si Vergara habang pinagmamasdan si Ramos na naglalakad palayo. Papunta sa dilim. "Ramos," sigaw niya. Ngunit hindi na lumingon si Ramos. Ang kanyang anyo ay nilamon ng usok at ulan, hanggang sa wala na siyang makita kundi ang mga aninong gumagalaw sa malayo. Lumuhod si Vergara sa malamig na lupa. Ang mga patak ng ulan ay bumagsak sa kanyang mukha. Tila pinapawi ang bawat kasalanan. Ngunit hindi ang bigat ng alaala. Tumingin siya sa itaas. Ang langit ay madilim. Ngunit sa gitna ng ulap, may isang sinag ng liwanag na pilit bumababa. Tahimik siyang tumayo. Tumingin sa paligid ng kuweba. At sa sandaling iyon, alam niyang tapos na ang isang yugto ng kanyang buhay. Ngunit hindi pa ang lahat. Habang lumalakad palabas, ang hangin ay humaplos sa kanyang mukha. At sa malayo, narinig niyang muli ang tinig ni Ramos. Mahina, parang hangin. "Ang tunay na heneral ay hindi kailanman sumusunod sa takot, kundi sa katotohanan." Nagpatuloy siyang naglakad. Ang bawat hakbang ay mabagal ngunit matatag. Sa labas ng kuweba, ang umaga ay unti-unting sumisilip. Ang mga ulap ay naglalaho. At sa unang pagkakataon matapos ang mahabang panahon, nakita ni Heneral Vergara ang liwanag. Hindi ng kapangyarihan, kundi ng kapatawaran. Ngunit sa ilalim ng kanyang mga paa, sa loob ng kuweba, ang apoy ng sinunog na medalya ay hindi tuluyang namatay. Sa ilalim ng abo, may bahagyang ningas na muling kumikislap, parang baga ng isang lihim na ayaw mamatay. At sa malayo, isang tinig na hindi niya kilala. Ang mahina ngunit malinaw na bumulong sa hangin. Ang anino ng taksil ay hindi kailanman tuluyang nawawala. Ang araw ay unti-unting sumikat sa ibabaw ng bundok ng San Cristobal. Ang mga ulap ng digmaan ay napalitan ng ginintuang liwanag. At ang hangin ay tila may dalang panibagong pag-asa. Si Heneral Vergara ay nakatayo sa gilid ng burol. Tahimik na pinagmamasdan ang mga baryong minsang sinunog ng kanyang utos. Gayon, unti-unti nang bumabangon ang mga ito. Mga taong nagtatanim muli. Mga batang tumatawa sa ilalim ng araw. Sa kanyang kamay, hawak niya ang maliit na kwintas. Ang kwintas ni Ramos. Ang tanging naiwan matapos ang gabing iyon sa kuweba. Ipinulupot niya ito sa paligid ng kanyang pulso. Isang paalala na may mga sugat na kailangang manatili.
Upang hindi na muling maulit ang kasinungalingan. Lumapit ang isang batang lalaki. Marahil 10 taong gulang. May bitbit na bandilang yari sa tela ng lumang uniporme. "Ito po ba kayo sa larawan, Heneral?" Tanong ng bata. Itinuturo ang lumang poster na may mukha ni Vergara. Isang bayani sa mata ng ilan. Isang taksil sa mata ng iba. Ngumiti siya, marahan, pagod, ngunit payapa. "Hindi, hijo," sagot niya. "Ang taong iyan ay matagal nang namatay. Ang naiwan na lang ay isa ring tao na natutong harapin ang kanyang mga kasalanan." Tahimik na tumango ang bata at tumakbo palayo. Bitbit ang bandila. Habang ang hangin ay pumapailanlang, tila binubura ang mga bakas ng nakaraan. Si Vergara ay tumingin sa kalangitan. Ang mga ulap ay tila nabuksan. At sa gitna ng liwanag, parang nakita niya ang anino ni Ramos. Nakangiti, nakatayo. Parang nagsasabing, "Natapos mo rin, kaibigan." Ibinaba ni Vergara ang kanyang ulo. Ang mga mata ay puno ng luha. Ngunit hindi na iyon luha ng takot, kundi ng kapatawaran. Mula sa malayo, tumunog ang kampana ng simbahan. Ang mga tao ay nagsimula na magdasal. At sa bawat tunog ng kampana, tila isa-isang nabubura ang mga anino ng nakaraan. Habang siya ay naglalakad pababa ng burol, ang araw ay tuluyang sumikat. Ang mga dahon ay kumikislap sa hamog. At sa bawat hakbang, pakiramdam niya ay unti-unting gumagaan ang kanyang puso. Sa kanyang likuran, ang kuweba ng Bahay ng Anino ay natabunan ng mga gumuhong bato. Walang bakas ng apoy. Walang baga. Parang hindi kailanman naganap ang mga lihim na tagpo roon. Ngunit sa ilalim ng lupa, may bahagyang ningas pa rin kumikislap. Tila paalala na ang kasaysayan ay hindi kailanman ganap na natatapos. Dahil ang anino ng kapangyarihan ay laging naghihintay sa puso ng tao. At sa hangin, isang mahinang bulong ang narinig. Parang panata ng bayan. Ang katotohanan ay hindi laging malinis, ngunit laging totoo. Ang liwanag ay tuluyang bumalot sa bundok. At sa unang pagkakataon matapos ang mahabang panahon, ang pangalan ni Heneral Vergara ay hindi na boses ng taksil, kundi aral ng isang taong bumalik sa liwanag. Isang heneral na natutong maging tao muli.